Attention! Hey boy. Okay. You on my level, then shoot.
Mga langga, dito ako ngayon sa ah, ano bukid. Ah, kasi ano, nagpatanim na naman ng palay ba. Tingnan mo yung aray, yung itsura ko. Ano, andito ako, tingnan mo dahil mga kawayan eh. Kasi mag ano kami, magsalbag ng ano, palay. Salbag ng palay. Ah, tapos kaya dito kami ngayon, ipakita, update siya, tingnan mo yung mga kawayan, mga langga. Ang ganda dito, malamig. Yun. May labong. Yan. Dito ako. Ah, kanoo na. Kanoo, noo. Nandito mag, ano. Ang ganda dito, mapresko yung hangin. Ayan. Ay, tapos dito, sapa, ayun. Ayun. Dito ako, tapos nagtatanim-tanim. Tapos yun. Update. Ay, suso. Ayun, nag-ano ako, nag-init ako ng tubig. Kasi magmerienda yung magtatrabaho ng, ayun na yung ano, yung nagsasalbag. Ayun, nag, nagsiga ako ng ano. Yun yung mag tatakip na. Ayun, nagsiga ako ng mga damo. Tapos yun. Ayun, ano niya yan. Tatakpan niya yung ano, yung palay. Ganda ng view. Ah, tingnan ka noon ba? Ayun, mayroon pa duyan. Uy, duyan. Magduduyan tayo. Meron pa duyan. Ayun, may duyan pa. Hmm. Ayan, tapos dito. Ganda ng view.
Yung mamaya, yung naggatak, ano yan, naggatakip. Yan ang mamaya magtakip dyan ng ano, salbag. Ba, si, ano, ang pukatkat. Oh, nagpapakita din siya. Oh, ayan, tingin sa kamera. Oh. <laughs> Bait. Tingin, tingin. Hi. Si Snow White. Yun. Ganda ng langit. Yan, nagsisiga ako. Tapos yan, oh, nandun yan. Ah. Naghihintay. Habang nag-ainit ako ng tubig, pakita ko sa inyo mga langga. Yan na guys, mga, ay mga langga, tinatakpan na yung palay. Ganun pala yun, takpan. Hindi yan na, na matanggal yung palay.
Hindi, tatakpan lang siya.
Tatakpan lang yan siya. Ah.
Para hindi makain ng ibon.
Hmm. Kala ko natatang matatanggal siya. Ah, magmerienda daw muna sila, Nay.
Ha?
Merienda.
Oo.
Pagdating doon. Ah, doon pa pala. Eh, mayroon pa pala isa. Nagpunta doon sa isang ano, merienda na sila. Mga langga, ito yung ano, yung ano ng baboy. Umalis na yung nag-arkila dito. Ganito pala yung ano ng baboy, tingnan mo. Parang mga pansyon.
Amo.
<laughs> Nay?
Kulang lang sa, walang pera mo. Kulang sa pera kaya walang laman. Oh.
<laughs>
Kung sino man mayroong pera dyan, ano.
Ang gusto, sinong mag-ano, mag-arkila nito. Pwede. Ayan. Kumpleto na sa bubong na lang yung kulang. Oh. Pinawalis ni nanay.
Kung may pera mo, kahit pahiramin mo kami para makagawa kami negosyo.
Linis. Naglilinis.
Para magkaroon kami negosyo.
Ay, puling mo.
Ayan mga langga, ah, ayan ano, tinatakpan na yung mga palay ng ano, salbag. Ganyan pala pag ano, takpan. Hindi naman pala siya naaalis sa kung saan siya na ano, tinatakpan ng pala yun. Kala ko na maalis na ano ba, natatanggal ng yung, yung nag-aararo. Yung pala, pagtakip lang pala yun.